Maraming lalaki ang naniniwala na para makuha ang atensyon, oras at loyalty ng isang babae, kailangan mong gumastos ng malaki dinner dates, mamahaling regalo at lahat ng luho na kaya mong ibigay. Pero ang totoo, may mas malakas at mas matagal na epekto kaysa pera at iyon ay ang tamang paggamit ng psikolohiya at emosyon. Kapag naintindihan mo kung paano gumagana ang natural na wiring ng isip ng babae, kaya mong magtanim ng impluwensya na kusang magpapaikot sa kanya sa direksyon na gusto mo, nang hindi mo kailangang maglabas ng kahit isang sentimo. Ako nga pala si Zymer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content. Sa video na ito, malalaman natin kung paano gawing alipin ang babae kahit wala kang ginagamit na pera. Hindi ito tungkol sa panlilinlang o pagpapanggap. Ito ay tungkol sa mastery ng sarili at pag-unawa sa dynamics ng relasyon na higit pa sa material na bagay. Sa video na ito, ibabahagi ko ang tatlong yugto ng control sequence na ginagamit ng mga pinaka-charismatic na lalaki para gawing devoted ang isang babae. Hindi dahil sa pera o regalo, kundi dahil sa isang uri ng hatak na hindi niya maipaliwanag pero ramdam niya sa puso at isip. Kapag natutunan mo ito, hindi lang siya basta mananatili, kundi siya pa mismo ang kusang maghahanap ng paraan para manatiling nasa buhay mo. Control number one, the mind frame shift. Kapag pinag-uusapan natin ang pagkakaroon ng kontrol sa puso at isip ng babae kahit walang pera, ang pinakaunang hakbang ay ang pag-shift ng mindset mo. Hindi lang sa sarili mo, kundi pati sa perception niya sa'yo. Sa karamihan ng relasyon, nangyayari ang pagkadapa dahil hindi malinaw ang frame o ang lens kung paano kayo tignan ng bawat isa. Ang frame ay parang lente ng kamera kapag hindi ito maayos. Malabo at distorted ang nakikita. Sa pag-apply ng Control one, kailangang ikaw ang maging nagdidikta ng frame sa relasyon, mula simula pa lang ng interaction hanggang sa mas maging malalim ang koneksyon. Pero paano mo gagawin ito kung wala kang pera? Sa halip na gumamit ng material na bagay para mapansin, gagamitin mo ang pinakamalakas na armas mo, ang iyong presensya at mindset. Ito ang unang impresyon na nangyayari bago pa man magsalita, bago pa man magkaroon ng seryosong usapan. Kapag pumasok ka sa isang lugar o lumapit sa isang babae, may energy ka na hindi nakikita, pero nararamdaman. Ito ang aura ng confidence o insecurity. Ang aura ng confidence ay nagmumula sa paniniwalang, hindi ako umaasa sa kung ano ang makikita nila sa akin kundi sa kung sino talaga ako. Sa madaling salita, ang mindset mo ay dapat nakafocus sa value na dala mo, hindi sa pera o mga material na bagay. Mahalaga ring maunawaan na ang frame shift ay hindi tungkol sa pagiging mayabang o mapangmataas, kundi tungkol sa pagiging assertive at grounded. Ibig sabihin, hindi ka nag-a-adjust sa bawat mood niya o gusto niya para lang mapanatili ang relasyon. Sa halip, may sariling paninindigan ka.
na alam mong makakatulong sa inyo para lumago. Halimbawa, kapag may disagreement, hindi ka basta-basta susuko o magpapadala sa emosyon ng babae. Sa halip, ipapakita mo na kaya mong humarap sa sitwasyon ng kalmado, may respeto at may malinaw na hangganan. Ang ganitong klase ng mindset ay nagiging pundasyon para sa respeto at pagkakaroon ng power balance sa relasyon. Isa pang aspeto ng mind frame shift ay ang pag-unawa sa value exchange sa relasyon. Hindi ito laging tungkol sa pera o material na bagay, kundi sa kung paano mo pinaparamdam sa babae na ang presensya mo ay may halaga. Maaari itong maging sa paraan ng pakikinig mo sa kanya ng buong puso, ang pagiging consistent sa pagpapakita ng interest, o ang pagiging reliable na tao sa oras ng kanyang pangangailangan. Kapag naramdaman ng babae na hindi siya ginagamit o ini-expectan mo ng material na bagay, mas malaki ang tiwala niya at mas bukas siya sa emotional connection. Bukod dito, ang mindset shift ay nagsisilbing protection para sa iyo laban sa mga toxic dynamics tulad ng overdependence at emotional manipulation. Kapag may malinaw kang frame, hindi ka basta-basta magpapadala sa drama o pressure na kailangan mo siyang bilhan para mahalin ka. Sa halip, pinapakita mo na ang pagmamahal at commitment ay hindi base sa kung ano ang iyong naibibigay na pera, kundi sa kung paano mo siya pinahahalagahan at ginagalang bilang tao. Sa pagsasanay ng mind frame shift, mahalagang gawing habit ang self-awareness at self-improvement. Hindi ibig sabihin nito na dapat perpekto ka, kundi dapat alam mo ang strengths at weaknesses mo. Bukas kang magtrabaho sa sarili para maging mas mabuting partner. Kapag nakita ng babae na committed ka sa paglago at uh, sa pagdadala ng positibong energy sa relasyon, natural niyang mararamdaman na worth it ang investment niya sa'yo hindi sa pera kundi sa panahon at emosyon niya. Sa madaling salita, ang Control one ay ang pundasyon ng lahat ng susunod na hakbang sa proseso. Kapag na-establish mo na ang tamang mindset at presensya, nagiging mas madali ang lahat mula sa pagbuo ng connection hanggang sa pagpapanatili ng loyalty. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin kung paano gamitin ang emosyon bilang leverage upang lalo siyang mag-invest ng damdamin sa'yo kahit wala kang ginagastos na pera. Control number two, emotional leverage. Pagkatapos mong ma-establish ang tamang mindset at frame sa unang bahagi, ang susunod na hakbang ay ang paggamit ng emotional leverage. Isang taktika kung paano mo magagamit ang emosyon para mas lalo siyang maakit at ma-invest sa relasyon, kahit wala kang pera na ibibigay. Sa madaling salita, ito ay ang sining ng paghawak at paggabay sa damdamin niya ng natural at epektibo. Isa sa mga pinaka-epektibong paraan para magamit ang emotional leverage ay ang pagkilala at Pagpapahalaga sa mga emosyon niya, hindi ito nangangahulugang laging pagsang-ayon o pagsunod sa gusto niya, kundi ang tunay na pag-intindi sa kanyang nararamdaman at pagpapakita na siya ay naririnig at naiintindihan mo. Kapag naramdaman ng babae na totoo ang pakikinig mo, hindi lang sa salita kundi pati sa mga kilos mo, nagiging mas malalim ang kanyang tiwala at koneksyon sa iyo. Mahalaga rin ang pagbibigay ng emotional contrast sa inyong interaction. Sa halip na laging predictable o pareho ang emosyonal na estado ng usapan, gumamit ng mga moments na may halong excitement, curiosity at minsan ay konting mysterious pull. Halimbawa, kapag nagkwento siya ng problema, hindi mo kailangang laging magbigay ng solusyon o payo. Minsan, mas epektibo na iparamdam mo lang na naiintindihan mo ang pinagdadaanan niya, sabayan ng kaunting empathy at kaunting light teasing na hindi nakakasakit. Ganito, nagiging dynamic ang connection niyo at hindi siya napapagod o naiinip sa interaction. Isa pang bahagi ng emotional leverage ay ang paglikha ng memorable emotional moments. Hindi kailangang magarbo o magastos ito. Minsan, ang simpleng bagay tulad ng pagiging present kapag may problema siya o ang pag-share ng mga maliliit na bagay tungkol sa sarili mo na nagpapakita ng iyong authenticity ay sapat na para magdulot ng matibay na koneksyon. Yung mga ganitong moments ay nagiging emotional investments niya sa'yo na hindi basta-basta mapapalitan o makakalimutan. Bukod dito, mahalaga ang emotional pacing. Huwag mong pilitin na agad-agad makuha lahat ng kanyang emosyon o kumonekta ng malalim sa unang usapan. Ang damdamin ay unti-unting binubuo at nililinang sa tamang timing. Kapag mabilis ang pag-advance ng emosyon, nagkakaroon ng risk na ma-overwhelm siya at umatras. Kaya ang tamang emotional pacing ay naglalaman ng balanse ng closeness at distance, hindi ka sobrang lapit na parang clingy, pero hindi rin sobrang layo na parang cold o walang pakialam. Ang paggamit ng emotional leverage ay hindi lamang para sa pag-akit, kundi para rin sa pagbuo ng loyalty at commitment. Kapag na-establish mo na ang emotional safety at excitement sa relasyon, mas malaki ang tsansa na kusang magbibigay siya ng kanyang oras, effort, at tiwala hindi dahil pinipilit mo siya o pinapadalhan ng regalo, kundi dahil gusto niya. Sa kabuuan, ang Control two ay ang sining ng pagiging emotionally intelligent partner, ang tao na hindi lang nagpaparamdam ng saya, kundi nagbibigay rin ng suporta at tunay na connection. Sa pamamagitan ng mastery ng emotional leverage, hindi mo lang siya mapapalapit, mapapalalim mo pa ang inyong relasyon ng walang pera o material na bagay na involved. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang pinaka-ultimate step ang paggawa ng loop na magpapanatili sa kanya, na patuloy na magbalik at mag-invest sa'yo kahit na wala kang material na puhunan. Control number three, the loyalty loop. Sa huling bahagi ng proseso, pag-uusapan natin ang pinakamakapangyarihang taktika sa paghawak ng puso at isip ng babae, ang loyalty loop. Ito ang sistemang magpapanatili ng interes, dedikasyon at emosyonal na koneksyon niya sa iyo sa mahabang panahon kahit na wala kang ginagastos na pera o material na bagay. Ang loyalty loop ang susi para maging alipin mo siya sa tamang paraan, isang tao na kusang lalapit, magtatangkilik, at magbibigay halaga sa relasyon niyo dahil sa emotional na bond na nabuo. Ang loyalty loop ay binubuo ng tatlong mahahalagang elemento: emotional recall, strategic absence at future anticipation. Ang tatlong ito ay nagtutulungan para lumikha ng isang cycle kung saan palaging sariwa at buhay ang damdamin niya para sa'yo. Una, emotional recall. Ito ang kakayahan mong mag-iwan ng matinding emosyonal na marka sa bawat interaction niyo. Hindi kailangang laging positibo o perfect ang moments minsan. Ang pagiging totoo at vulnerable mo sa kanya, o kahit ang playful na banat na nagdudulot ng kilig, ay sapat na para ma-embed mo ang sarili mo sa kanyang puso. Kapag naramdaman niya na may special na nararamdaman tuwing kasama ka, mas malaki ang posibilidad na i-recall niya ang mga ito kahit na wala ka sa tabi niya. Pangalawa, ang strategic absence. Ito ang sining ng pag-alis o pagbibigay ng espasyo sa tamang oras para hindi ma-burnout ang emosyon niya. Kapag palaging available ka, nagiging normal na lang ang presensya mo at unti-unting mawawala ang excitement. Pero kapag may mga sandaling di mo siya ipinaparamdam na nandyan ka, nagkakaroon siya ng pagkakataon na mag-miss sa'yo, mag-isip tungkol sa mga memories niyo, at madala ang sarili sa anticipation ng muli kayong magkita o magkausap. Ang tamang distansya ay nagdudulot ng craving. Ito ang nag-iingat sa loyalty niya. Pangatlo, ang future anticipation. Ito ang pagbuo ng mga inaabangan na plano o pangarap na kasama ka. Sa bawat usapan, dapat may maliliit kang hint o promise tungkol sa mga susunod na magiging experience niyo. Hindi kailangang malaki o complicated. Pwedeng simple lang tulad ng next time, dadalhin kita sa paborito kong coffee shop o may surprise akong ipapakita sa'yo sa susunod nating lakad. Yung pagkaiwan ng open loops or mystery ay nagpapasigla ng excitement at nagbibigay ng dahilan para magpatuloy ang connection. Ang pagsasanib ng tatlong elemento ng loyalty loop ay lumilikha ng emosyonal na roller coaster na nagbibigay ng perfect balance ng closeness at distance, excitement at safety. Sa prosesong ito, hindi lang basta nai-invest ang babae sa relasyon dahil sa material na bagay, kundi dahil siya ay emotionally engaged at motivated na manatili dahil sa damdamin na siya mismo ang gustong palaguin. Isa pang mahalagang aspeto ng loyalty loop ay ang pagiging consistent pero hindi predictable.
Hindi mo kailangang maging laging present, pero kapag nandyan ka, dapat quality ang interaction nyo. Kapag nakita niya na may standard ka sa pagpapakita ng sarili, at hindi ka basta-basta magpapadala sa mood swings o pressure, lalaki ang respeto at tiwala niya sa'yo. Sa ganitong paraan, nagiging natural na sa kanya ang commitment at pagiging loyal. Sa huli, ang tunay na kontrol sa puso ng babae ay hindi nasusukat sa halaga ng perang ginagastos mo, kundi sa lalim ng emosyonal na koneksyon na naitatag mo. Kapag na-master mo ang loyalty loop, magkakaroon ka ng babae na hindi lang sumusunod kundi kusang nagbibigay ng sarili niyang oras, effort, at pagmamahal, isang relasyon na matatag at puno ng tunay na kahulugan. Sa wakas, nakuha mo na ang buong lihim kung paano maging kontrolado ang puso at isip ng babae kahit wala kang ginagastos na pera. Tandaan, hindi ito tungkol sa material na bagay, kundi sa mastery ng mindset, emosyon, at tamang timing. Sa pamamagitan ng tatlong control steps, ang mind frame shift, emotional leverage, at loyalty loop, hindi mo lang siya mapapalapit, kundi mapapalalim mo pa ang inyong koneksyon sa paraang natural at matatag. Kung gusto mong umangat pa sa game mo at matutunan ang mga sikreto ng mga pinaka-charismatic na lalaki, huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Cerebral Hacks. I-like mo ang video na ito kung may natutunan ka at i-share sa mga tropa mong kailangan ng ganitong klase ng knowledge para mas marami ang makinabang. Huwag kalimutang i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong content na magpapalakas ng loob mo at magbibigay ng advantage sa'yo. Salamat sa panonood at tandaan, ang tunay na kapangyarihan ay nasa loob mo at dito sa Cerebral Hacks, tutulungan kitang ilabas yan. Kita kits sa susunod.